Okay, hello, good morning everyone. So, sumada sa 2D at 3D Lotto. So, meron po tayo guys dito 2D Lotto at 3D. Sa mga hindi po nakakaunawa guys, meron po nakalagay na petsa dyan sa gilid. Kasi po, yan po ay mga lumabas ng petsa 26, 27, at 28. Kasi yung iba hindi nauunawaan, ang sumada ko po lagi ay nakahiwalay, okay? So, ang 2D Lotto kasi guys ay hanggang 31 lamang. So, wala po siyang 32 or wala siyang anon, hanggang 31 lang, okay? So, try natin guys kung makukuha natin, okay? So, 3 days po tatayaan, wag pong iiwanan para sure na sure na inyo pong tatamaan, okay? So, 7, dito kasi oh, 5, 6, 7. So, baka mag 7. 7, 22, 20, 13, 12, 14, 14. Okay. Ibalik natin si 5. 18. Okay, so yan po ang ating sumada sa 2D at 3D Lotto. Okay, so yung next natin dito guys ay 3D. So lumabas naman po guys sa 3D ay 351, petsa 26 yan, 435, 814, 629, 872, 285, 006, 816, 721. Okay, so dito tayo guys sa baba. Okay, so 3. Okay, 3, 5, 4, 0, 6. Okay, so 3, 5, 4, 0, 68. Okay, so pwede nyo naman pong 3, 5, 4, 0, 68. Pwede nyo pong rambolin kung ano po yung type nyong tayaan. Okay, so rumble po kasi guys ang pagtaya dahil hindi naman po tayo manghuhula at hindi naman po tayo taong may kapangyarihan para makita kung ano po yung lalabas. So ako po ay nagdidiskarte lang, nagbibigay ng tips or di kaya guide sa mga hindi po marunong magsumada ng bawat numero. Okay, so nandiyan po ang ating sumada guys. Pwede nyo pong i-rumble yan. Ang 2D Lotto po ay 3 days na tatayaan at ang 3D Lotto ay 3 days ang tatayaan. Kasi kung napansin nyo guys, hindi po ako araw-araw nag-update ng sumada sa 2D at 3D. Kaya lagi pong tatandaan, hindi po iiwanan ang sumada kahit lumabas pa yan. Dahil kung titingnan nyo po, pabalik-balik lang po ang numero. Okay? So kung mapansin nyo, yung 14 ilang beses, yung 13 hinulog. So ganun po ang numero, bumabalik-balik lang. Okay? So yung 3D, pabalik-balik lang naman po. Kasi iikot-ikot lang naman po yan sa 0 to 9. Okay? 0 to 9 lang naman kasi ang 3D. Kaya dyan lang po yan kukuha. Ano? So ang 3D kasi guys, Madali siyang hulaan. Parang madali siyang tayaan kasi hindi po marami ang kanyang numero na dapat mong tayaan. So, madali siyang i-combine. Ano? So, ilang beses ko na pong nakuha ang 3D. Sunod-sunod po yun. So, hindi ko lang po alam kung meron pong nanalo doon. So, ayan. Good luck everyone. Have a nice day. Please po, share ng ating videos. Good luck!